MayMay!
Anay! Oh.
<laughs> Ah, bigyan mo kain. <laughs> Kanina pa kita, ha?
Si Garfield. Kita mo si Garfield.
Si Garfield, tapos na silang kumain lahat. Lahat doon, pinakain ko na sila.
Oh, putang ina talaga.
Apat yun. Tingnan mo, ano naman kaya? Ba't ayaw na naman kumain?
Hoy. Inisnab mo na naman yung pagkain mo.
Kumain ka muna, dali. <laughs> Ano na naman kaya ang pro- problema nito?
Oh.
Hayaan mo na, kakain din yun.
Kaya
Ano naman problema mo? Bakit ini-stop mo naman ang pagkain, ha? Ano na naman? Ayaw mo na naman ng cat food. Babaguhin na naman natin. Pambihira naman, MayMay. Oo. MayMay! Napaka-arte mo talaga, ha? Kumain ka dito. Mm. Kainin mo yan. Dali na, kain na. Ayaw kumain ng bruha. Kasi, sabi nung doon, nung dalawang babae na nagwawalis sa kayong guard, may nagpakain daw kanina ng kanin na may chicken joy. Kaya itong bruha na MayMay, na attitude na, ayaw nang kumain. Tingnan mo, in-stop yung pagkain, oh. Tingnan mo itsura. Mm. Ayan ang MayMay nyo. Nagmamaro, nag, nag-a-attitude na naman. Napaka-arte. Tingnan niyo itsura. Ba't ayaw mo kumain? Busog ka? Nag-iwan ako. <laughs> Ayan, isa. Nag-iwan ako ng pagkain doon, mahal ko, ha. Kay kuya, ha. Ayun na si kuya doon, no. Nagtitinda ng basahan. Siya yung nagpapainom ng tubig, guys. May tubig sila, ayun, no. Ah, tingnan niya. Baby, may iniwan akong cat food din doon, ha. Pati kay Blackie. Kumain kayo pag gusto nyo, ha. Ha, baby, ha. Kumain ka doon, ha. Sige na, MayMay ko. Kain na doon. Hmm, diba? Nag-attitude na naman siya. <laughs> Ayaw niyang guys kumain. Hindi ako kumain. Ayun na yung pagkain niya, oh. May iniwan din ako kay kuya na cat food. Para kay Black, saka sa kanya. Marami yun. <laughs> Mm. Kaya napaka-arte mo, bruha ka, ha? Sobrang arte mo na talaga. Promise. Huwag kang mag-inarte. Bibili ako ng panibagong cat food na ano, brand. <laughs> Ay, chi, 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 chi. Bibili tayo ng panibagong brand. Tingnan nyo guys, oh. Nagkikiskis siya sa akin. Tingnan mo yung tuhod, ano, buntot niya sa hita ko. Hmm. Tingnan niya. Buntot niya. Toink. Tinalikuran ako.
Ganito tayo ngayon dalawa. Mag-uusap tayo ngayon dalawa. Ba't ayaw mo kumain? Ha? <laughs> Ba't ayaw mo kumain? Ay, nakalimutan ko na naman yung wipes. Dapat hinilamusan na lang kita. Hmm. Diyan ka lang ha.
Mayabang ka, ha? May ka na naman, ha?
Mayabang na naman. Kasi kumain na pala to ng kanin na may manok. O ayaw kumain na yun, o, tinan mo. Nag-arte na naman. Tinan mo tsura. Nag-attitude na naman. Babay na nga. Uwi na ako ha. Dito ka lang ha. Mamaya ulit, bago na yung brand ng cat food na bibilhin ko. Kasi alam ko nag-iinarte ka na naman eh. Bye-bye! Bye!